Mga Kwento sa Biblia, Si Jesus at si Andres. Ito si Andres. Siya ay isang mangingisda at tagasunod ni Juan Bautista.
See ya!
Si Juan ang nagbautismo kay Jesus sa Ilog Jordan. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na naglalakad at sinabi niya sa mga tao na si Jesus ang hinihintay nila, ang mag-aalis ng kasalanan ng mundo. Muli, nakita ni Juan si Jesus kasama ang dalawa sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Juan, "Tingnan ninyo, ang Kordero ng Diyos." Narinig ito ng dalawang lalaki at sinundan nila si Jesus. Lumingon si Jesus at tinanong sila, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sumagot sila, "Rabbi, ibig sabihin ay guro, saan po kayo nakatira?" Sabi ni Jesus, "Halika at makikita ninyo." Sumama sila kay Jesus at nakasama siya buong maghapon. Si Andres ay kapatid ni Simon Pedro. Siya ang isa sa dalawang alagad na nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus.
Oh,
Ang unang ginawa ni Andres ay hanapin ang kanyang kapatid na si Simon. Sinabi niya, "Natagpuan na namin ang Mesiyas." At dinala niya si Simon kay Jesus.
Aha, I'm Simon.
Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi, "Ikaw ay si Simon na anak ni Juan.
Yes, it is.
Tatawagin kang Cefas, na ang ibig sabihin ay Pedro o Bato." Mula noon, sumunod si Andres kay Jesus at nakita niya ang maraming himala tulad ng pagpapakain sa 5,000 tao gamit lamang ang 5 tinapay at 2 isda. Narinig niya ang mga turo ni Jesus at natutunan niya ang tungkol sa mangyayari sa hinaharap. Nakita niya si Jesus na mamatay, muling mabuhay at umakyat sa langit. Tinanggap ni Andres ang banal na espiritu at naging isa sa 12 apostol. Mula sa simula hanggang wakas, naniwala si Andres na si Jesus ang Mesiyas.